Hello eighteen! Welcome back to my channel. S B nineteen nag-share kay K Z Tandingan at sa lahat ng viewers ng kanilang Time Podcast kung bakit matagumpay sila sa kanilang larangan ngayon. Ito nga, sinalaysay ni Josh Cullen na subok lamang ang lahat. Nagsubok lamang sila na gawin ang kanilang obra, produkto, subalit may dedikasyon. Binigay, binigay lahat ng best sa kanilang subok. At ito nga ang resulta, talagang matagumpay dahil very talented sila at bukal sa loob. Bukal sa loob, bukal sa puso at laging minamahal ang trabaho. Bawat produktong nilalabas nila ay nasa puso. Sabi nga nila, pwede magsubok pero ibigay ang the best at hindi putyo-putyo. Kaya naman ito nga ang resulta, sobrang maraming achievement ang ating boys.
Bukod sa pressured kami, ayaw namin talaga na ba pagtanda namin, sasabihin namin, "Dapat tinry na natin 'to 'no, dapat sinubukan natin 'to." So ngayon din sinusubukan lang po namin, doesn't matter, ah, kung hindi mag mag-fail or mag-work siya, yun nga. Pero yun, eh, katulad nung sa inyo, 'di ba? You're seizing the moment, ah, ginagawa niyo yung sinusulit niyo yung time ngayon, nasa own pacing kayo, hindi dapat kayo dinidiktahan ng ibang tao and yun ang importante kasi kayo, you al you always have together. Sabi niyo you're a family already. A a couple is a family. Hindi na kailangan ng malaking family para masabing family, hindi kailangan na merong ano, ba pwede nga yung aso niyo, eh, 'di ba? Like, is is part of the family. And that said, parang as long as you guys are contented, masaya sa nangyayari, um, taking your time with the things that you have right now, I feel like everything will work in your favor.
In our favor.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.